Magandang araw po sa inyo mga idol. Mula po dito sa bayan ng Casiguran, Sorsogon na napakasarap pasyalan. At hindi lang po yan. Dito rin po sa Sorsogon Baywalk na isa rin sa dinadayo at pinupuntahan ng bawat pamilya. Nakakamiss talaga. Lalo na po itong bunso ko na tila na-miss agad yung Sorsogon. Paano hindi ma-miss? Ito kasi siya mga idol, ang pamimingwit sa ilog.
Oh, <laughs> sabi ko sa'yo eh. Oh, kamitan.
Kaya enjoy po ang bakasyon mga idol. Dito na po pala tayo sa bayan ng Daraga Albay. Makita po natin ang Bulkan Mayon. At hindi lang po yan. Dito sa CamSur, ang Mount Isarog. Malayo-layo naman ang lalakbay ni Toyota Avanza. Mapalaban naman sa ahon. Dito na po pala tayo sa Gumaca, Quezon. Ang ganda talaga ng tabi ng dagat dito. Pero ito po talaga ang gagawin natin mga lods.
After break-in, ito po yung gagawin ni Toyota Avanza. Ahon sa matarik na kalsada ni Atimonan, Quezon.
Bago po pala kami umahon, ito po ang karga ni Toyota Avanza. Isang sakong bigas, may saba, at mga gamit namin. At siyempre kami po, pito kaming sakay. Maingay dito po ang mga sasakyan kasi buwelong-buwelo ang takbo dito. Malapit na kasi umahon sa bundok ng Atimonan, Quezon. At kasama na rin po tayong aahon sa Atimonan, Quezon. At ngayon po, ipakita po sa inyo kung gaano kalakas ang hatak ni Toyota Avanza. Kahit ang engine niya ay 1.3. Ito oh, hataw agad. Basta sa ahon lang mga idol, wag lang nating sasagarin yung takbo ng ating makina. Mabagal lang para at least swabe ang takbo. Kasi pag pinilit natin tapos marami pang karga, mahirapan talaga ang makina. At pag nahirapan ang makina, pwede pong mabitin. At pag nabitin ang takbo, delikado, disgrasya. Eh, kailangan unahin po natin ang safety. Lalo na pag kasama natin ang pamilya.
Ang kailangan po natin ay chill ride lang, hindi karera. Ito nga pala, aahon na tayo sa zigzag road. Dito nyo po makita mga idol kung gaano kaswabe umahon si Toyota Avanza 1.3 engine. Kayang-kaya yan, kaya wag po tayong kakabahan. Kahit maliit lang ang engine ito, malakas ang hatak. Yun oh, lumalaban.
Ayan mga idol, kita nyo naman ang takbo ni Toyota Avanza 1.3 variant J. Swabing-swabe ang takbo. Ngayon, mag-stop over muna tayo dito at i-check ko po muna ang makina. Ang ganda rin ng tanawin dito sa taas, oh. Ganda. Ito po pala ay manual mga idol. Kaya magandang hatak ng ahon. Parang itong nakita natin dito, oh. Magandang tanawin. Nakaka-relax dito sa taas ng Zigzag Road. Kalmadong kalmado si Toyota Avanza. Parang wala lang. Pero titingnan ko po ngayon kung okay ang makina niya. Kung walang tagas. Yun, oh. Ang linis. Walang tagas ang makina. At ang radiator, okay naman po, walang tagas din. Ibig sabihin, maganda talaga ang quality. Mahusay. Ayun po mga idol, tingnan natin dito yung kalsada kung gaano katarik galing sa baba. Hindi pa tapos ang ating biyahe. Yun oh, grabe oh. Kaya pag hindi kondisyon ng makina dito, bibigay talaga eh. Masyadong matarik yung paahon. Grabe. At habang pinapalamigan po natin ang makina ni Toyota Avanza, kailangan ay magpalamig din po tayo para kondisyon din tayo. Malayo-layo pa ang ating biyahe hanggang Cavite pa. May kasabihan nga po ang mga matatanda. Pag humawak daw po tayo sa malaking punong kahoy, nawala ang ating negative vibes na pupunta sa kahoy at nasusuklian ng positive vibes. Kaya lalapitan ko po ang isang malaking punong kahoy. Susubukan po natin. Tapos ang aking kapatid, ako naman. Ito oh, yun.
Parang lumakas nga ako ah. Joke lang. <laughs> Masarap talaga magpahinga dito. Maraming punong kahoy. Nakaka-relax. Siguro relax na rin si Toyota Avanza. Pwede na uling umarangkada papuntang Cavite. Ayos mga idol, biyahe ulit tayo.
Ang sarap mag-drive dito mga idol sa zigzag road. Hindi kumpleto ang drive pag hindi napadaan dito. Pag galing ka ng Bicol. Kaya na ay ahon, ngayon naman ay lusong. Para mas mahirap yata ang lusong. Mabuti lang malakas ang brake ng aking sasakyan. At kung hindi, magtutuloy-tuloy ang biyahe namin papunta sa baba. Kaya mabuti, kondisyon, magandang takbo. Ayos. Yun, oh. Walang kakaba-kaba. Nakababa na rin po tayo dito sa may Atimonan, Quezon, sa may Zigzag Road. Ngayon po ay nasa Cavite na tayo. Kayang-kaya naman po ni Toyota Avanza kahit na 1.3 ang engine, pero palaban sa ahon kahit puno ng sakay at may isang sakong bigas pa at may isang box pa na saba, pero kayang-kayang ahon, kaya wag po tayong kakabahan. Kayang-kaya ni Toyota Avanza 1.3 umahon sa mga ahonan. Okay mga idol, hanggang sa susunod na ride uli. Ingat po tayo palagi.